Pre, ayun, pre.
Ah, isan, ah, ayun, ayun yung dalawa. Tara, ayun, pili, pili. <laughs>
Ano yung pinag-uusapan nyo?
Ha?
Hindi nyo pa matanggap yung pagkatalo nyo kanina.
Laki nakaisa.
Naawa na rin ako yung Tokli.
Bakit?
Wala na yata pabili ulam.
<laughs>
five hundred to.
Ano, ikaw ito? five hundred na rin.
Ano?
Tama, sige.
Oh.
Wala na akong pera. Wala kang pampusta.
Oh. Oh.
Yata, pampusta. Kaya nga ako pumunta dito eh.
Oh, yun pala yun. Ba, ano yun?
Pusta.
Ba, ano yan?
Dami ko naman makakain ito. <laughs> Sarap ng ulam ko. <laughs> Iyak na naman si Kalboy. <laughs>
Pogi!
Ba, sino si cute yun ha? Bakit cute?
Pogi!
Oh.
Kaya na lumabas ni si, ano, si Makmak.
Ba, hindi pa. Kanina ko pa nga inaantabayan na lumabas eh.
Ah, ang tagal naman lumabas nun, no?
Oo nga eh. Takot na.
Baka takot na maasar pre.
Oo nga, takot na takot pa sa Rio kaya hindi nagpapakita yun. <laughs>
Ano, pupunta natin?
Saan?
Kanila, para lumabas.
Punta natin. Eh, nasaan?
Ah, ayun na pala eh. Ayan, pre.
Ano, italo na. <laughs> Ano? <laughs> Hindi na mananalo sa Game four yun. Dudurugin na yun, no? Cute, no?
Pre, baka tanungin mo, baka takot na pumasa sa game four.
<laughs> Ano, ipupusa pa ba sa Game four? Ha?
Eh, baka angas na ito nila.
Ano, oy?
Ano siya ka pumunta eh?
Maangas kayo.
<laughs> Maangas ah, oy, talunan! <laughs> Dire-diretso, ayaw mo man ba?
Ay. Pre, sundan natin, tara.
Sundan natin. Teka lang, tatapusin ko lang yun. Nagsasayang ako eh.
Bisa mo, oo.
Time ako dyan ah. Sige. <laughs> Aasarin ka namin doon. Alam, makakaligtas ka.
A few moments later.
<laughs> Yari ka ngayon sa amin, kalbo. Susundan ka namin cute doon.
Ano, Gi? Ang tagal mo naman ba?
Ba, nagsaing pa ako eh. Tara, <laughs> sundan natin doon. <laughs>
Gusto ko na umiyak yung dalawa eh.
Asarin natin na asarin doon. Hang, hanggat umiyak.
Oo.
<laughs> Cute. Asarin mo na asarin ha.
Pa talaga pa, gusto ko pa yung umiiyak yun.
Hanggat hindi naiyak, huwag mo tigilan na.
Oo.
<laughs> Tara.
Pre, ayun, pre.
Ah, isan. Ah, ayun. Ayun yung dalawa. Tara, ayun. Pili, pili. <laughs> Asarin mo na asarin na.
Eh, ano kaya pinag-uusapan ng dalawa?
Oo nga, tara.
Ano?
Lapitan natin. <laughs> Huwag mong tigilan hanggat hindi naiyak sa pang-aasar.
Oo.
<laughs> Oy, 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 ano ang ginagawa niyo dyan?
Ano yung pinag-uusapan nyo?
Ha?
Hindi nyo pa matanggap yung pagkatalo nyo kanina.
<laughs> Ano? Lalaban pa ba kayo? Ha?
Hindi nyo ba matanggap yung pagkatalo nyo kanina?
Ano? Lalaban pa ba kayo? Naawa na ako sa inyo ba? Di malaki na kaisa.
Pre, ako din naawa na rin ako yung Tokli.
Bakit?
Wala na yata pabili ulam.
<laughs> Wala na pambiling ulam. Ano? Muna, halata pre. Simula sumama sa iyan. Hindi ka nanalo. <laughs>
Dati na, dati naman pag pumupusta, pumupusta si Makmak, Tuma tumatama pa siya. Nung sumama si Kuya Toklis, hindi na tumama.
Tanungin mo ko kung pupusta pa.
Ano? Kaya pupusta ka five hundred, ano?
<laughs> Ano?
Sa game four.
Oh, todo na. Oh. Ako, ako totodo ko na rin pusta ko.
Doon na ako, boy, five hundred.
Ikaw, Kalbo, lalaban ka pa ba? Parang ayaw mo magsalita. <laughs> Ano? Sagot? Ba pwede sumagot? Ha?
Oh, sige, game four, lalaban ako.
Oh, yun. Magkano? Todo na.
Bahala ako kung magkano gusto mo.
O, ikaw ko yun. Todo na rin daw pusta, oh.
Oh, five hundred to.
Ano, ikaw ko ito? five hundred na rin.
Bahala mo, sige.
Oh.
Ha?
Ano?
Wala kang pampusta.
Oh, oh. <laughs>
Walang pera.
Oh.
Hindi yata pampusta. Kaya nga ako pumunta dito eh.
Oh, yun pala yun. Ba, ano yun?
Pusta.
Ba ano yan?
Ba, ano yun?
Pusta.
Ba ano yan?
Oh, yun pala yun. Ba, ano yun?
Pusta.
Ba ano yan?
Ano to? Ano to? Blessing yan, dumating na.
Oh. Ba, ano yun?
Ano, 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 pasalamat ka sa mama noon.
Ba, ano yun? Kami wala.
Uh, salamat nga pala sa tunay Diyos, sa Panginoon, Diyos sa mga
Ba.
Yun, number one, number one.
makapangyarihan, number one, at saka sa mga followers namin na walang sawang nanonood ng Idol Mac and Pogi.
Yan, thank you, thank you.
Salamat, thank you, thank you.
Ano, kaya ayos.
Ayos, ang...
Pustahan mo na, five hundred daw mo.
O ano, five hundred?
Labanan mo. Ano?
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 Oh.
Ba, sige, lalaban ako, five hundred.
O, nasa yung five hundred mo?
Pare ka.
<laughs> five hundred.
Pare ka. Ba, ano yun? Nasa?
Ano, nasa yung five hundred?
Pare kami, wala kaming blessing. Cute tayo, wala tayong blessing.
Pre, ano, pre kami.
Ang lalasi mo ka sa liba.
Cute. Ano yun, cute? Wala tayong blessing.
Blessing! Ah, ano?
Yabang-yabang ito na siya na nakakuha ng blessing eh.
Ano? Ano, asar ba?
Ano, cute? Tara, sundan natin si Makmak.
Ano?
Ayan na to.
Asar! Ano?
Tara.
Asar!
Kaya susundan namin si Makmak. May wala.
Asar! Ano?
Tara, cute.
Ano?
Ano yun? Wala tayong blessing.